Hi guys! Welcome back again sa aking YouTube channel, AnnskieVLOg101. Kasi nawala na po yung aking Murada Vlogging 101 kasi na-reformat po ang aking cellphone. Ayan, bagong simula na naman po ulit ng bagong YouTube channel. Ayan, huwag mawala ng pag-asa. Ayan. Po, magsisimula ako ulit ng bagong YouTube channel. Ayan, paki-subscribe nyo na po ako, AnnskieVLOg101. Yan. Ito po yung aking channel. Paki-support po AnnskieVLOg101. Bago ang lahat, intro, pasok! And hi guys, nandito po kami ngayon sa Bukid Street. Namimigay po kami ng libreng almusal. Hindi lang po dito yung binigyan namin. Nakarating na po kami ng Little Tondo, Purok 6B, tsaka Purok 4 De Leon, tsaka North Grove. At panglima po dito ngayon sa Bukid Street. Ayan o, nakita nyo naman, baha pa rin ngayon. Ayan, sa mga nagtatanong po, bakit ngayon lang kami namigay? Siyempre po, ang taas po ng tubig dito sa aming lugar. Hindi po kami pwedeng makasugod agad. Kaya ngayon, habang humuhupa pa po yung tubig, hanggang paa na lang po namin, oh. Ayan, pumunta po kami dito. Kasama po ang Mike Delta Force. Ayan, sila po yung namimigay. Wala po itong ginagawa namin. Kusang loob po namin itong binibigay sa kanila. Ayan, sa pangunguna po ng Mike Delta Force, hashtag MDF po. Sa pangunguna ni Kagawad Rose Palad, tsaka ni Sir Anel Vergara Sitchon. Ayan. Hi! Ayan, inuulit ko po, ito po ay kusang loob, wala pong halo, walang halong kapalit po ito. Kusang loob po kami nagbibigay sa mga taong binaha namin, binaha dito sa Barangay Santa Monica, San Simon, Pampanga.
Ano, sa bukid po kami ngayon, nagbibigay po ng konting ano, pagkain. Bukid. Nandiyan, nandiyan. Huwag ka mag-fish mask.
<laughs>
Ore, hindi na ako paset. Hindi niya ako paros.
Pare, mas ko, tatlo na eh.
Pasa ko lang.
Pare, dyan lang ako tatawid kayo mamaya dyan, pare. Mabibigay kami.
Mike Delta Force.
Oh, poyo.
Mga pilan po?
Sino ka rin papagay mo? Maktay sa rin sa pagay mo? Hindi, okay na yun. Sunod. Meron pa, boy. Sal, sal. Pare.
Go. Ah, nakita nyo, baha.
Madulas lang kayo, dandahan dyan.
Sugod sa baha. Yan, di ba? Baha pa rin hanggang ngayon.
Hindi po susuko ang MDF kahit na may lubog na ganito. Tuloy-tuloy lang po ang aming feeding program activities para sa aming mga mahal na kabarangay.
Aming mahal na mga kababayan, Santa Monica, San Simon, Pampanga. Ito po, oh, nakikita nyo.
Lagkit!
<laughs>
Madulas lang.
Ayan po, lubog pa rin.
<laughs> Nagkamali ka ng ano, simplang ka.
Pero pantay-pantay din po to.
Ha?
Pantay-pantay naman yung ano.
Oo.
Ah, okay lang.
Madulas lang kaya pag dumadaan ka tsinelas, dahan-dahan na.
Good morning po, Barangay Santa Monica.
Morning po. <laughs> Baha talaga.
Dati bumaba na. Medyo. Dati po ba lalim?
May mga aso dyan. Hello po. Good morning po.
Morning! Good morning!
Takot ako sa aso.
Wait na, pare. Pare, pag-amusal tayo na. Kilala mo kami pate? Kilala mo kami pa yan? Yan, kilala mo Elvis. Tandang ina. Apong miling.
Wala pa, sir.
SK.
Wala pa ako.
Diyan ka magkakatawa, rin bishop tamo kayo, ano, no? Anak po ng anak ng Pangedi, Papangedi. Kilala daw, rin ako ni Sonic bata, kilala daw tamo.
Mawa, min tayo. Pagkatapos na nagdadala. Paliparin dari. Hindi na nala, Rene.
Doon po wala, di pa po. Ayun o.
Ah, oy! Ayan pala. Hindi na nala, pare.
Ay, hindi mo rin mapakasik.
Ano? Ano?
Yung konti video, para sa
Video na po. Hi!
Isa pa, isa, amo. Minsan. O, yan.
Hello! Mike Delta 4, Song Demon Chapter po, feeding program. Tuloy-tuloy lang, mabuhay.
Ang buhay.
Thank you. Yeah!
Alright! Salamat sa mga katoda.
Thank you.